Isa ka ba sa mga nanay na bihirang-bihira lang maglinis ng refrigerator?
Yes!
Pwes, hindi ka nag-iisa, pati ako. Hindi ko na nga matandaan kung kailan ba ako huling naglinis. Kaya ito, nagulat na lang ako, super dugyot na pala talaga nung rubber na nakalagay sa refrigerator namin. Kaya tara, samahan niyo ako for today's video. Hindi ko talaga matandaan kung kailan ang eksaktong araw ng huling paglilinis ko ng aming ref. Buti na lang, ito, nagkaroon ako ng time kasi nga napansin ko talaga na sobrang dumi na talaga nung bandang taas ng rubber. Doon kinukuskusan ko naman siya ng dishwashing liquid, pero sabi ko parang hindi naman siya natatanggal. Kaya napagdesisyonan ko na lilinisin ko na lang yung lahat-lahat na, hindi yung <laughs> rubber lang. So tinanggal ko muna yung mga small parts niya, tapos yun muna yung winash ko. Syempre, hindi mawawala ang aking bantay na si Sodium. Nakita niyo ba kanina? Naku, dalawa sila niyan, si Yono at si Sodium, bantay sarado. Kung nasaan ang mami, andun talaga sila. So medyo mild lang naman ang pagkuskus natin kasi hindi naman siya super dugyot. So ang ginamit ko lang naman po dyan ay dishwashing liquid lang naman po. Pero bago ko to linisan guys, inuna ko muna yung rubber or yung pinakaloob ng ref. Yung pinakaloob ng ref, nadala naman siya ng dishwashing liquid. Kaso nga lang, yung rubber na medyo may maitim na part, hindi natatanggal lahat. So sabi ko, ano bang gagawin ko? So nag-search muna ako sa FB at may nakita nga akong Lifehacks. Pwedeng-pwede nga pala na gamitin ang baking soda. E tamang-tama meron ako nun. Bale, ko-combine natin yung baking soda at suka muna. So, nagsasalin muna ako ng almost 1 cup ng baking soda at 5 takip ng suka. Konti lang naman yun, guys. Tapos, ayan na yung itsura niya. Magdadagdag ako ng konting tubig. Actually, naparami yung tubig ko eh. Pero kakanawin ko muna siya. Kailangan maging malapot na malapot siya na parang medyo toothpaste-like na. So, ayun. Since medyo marami ang tubig ito, binawasan ko. So, ayan dapat siya. Dapat medyo malagkit na talaga siya. So, ayan guys, nalinisan ko na yan dishwashing liquid kanina. Kaso hindi kaagad natanggal yung mga dumi, lalo na yung mga dumikit sa pinaka singit-singit. So, ayan, bababara natin siya ng baking soda. Ginamitan ko muna ng toothbrush. Ang nakakatuwa nga dito guys, habang nagpapahid nga ako ng baking soda, 'di ba parang tumutulo siya, sumasama na rin yung dumi. So sabi ko, oh my God, matatanggal talaga yung mga dumi. Pero once matapos tayo sa paglalagay ng baking soda, stay muna natin ng at least 5 minutes para yung mga nakasiksik na dumi ay dumikit sa baking soda. Tapos pupunasan natin yan. So ito na nga guys, after 5 minutes, pinupunasan ko muna siya ng gamit ang tissue. At talagang legit, sumama talaga yung dumi sa baking soda. So habang pinupunasan ko nga yan, yung kadiliman ay nagkakaroon na ng kaliwanagan. <laughs> So, checking nga ako guys, yung mga pinaka dulo-dulo pa, ayan pa, meron pa siyang mga maduduming bahagi. So, kailangan ko ulit maglagay ng baking soda, tapos kukuskusin ko na lang ulit siya mamaya. 'Di ba kanina, mas, ano siya, mas madilim, mas madumi. So, effective talaga. So, ayan, kuskus ulit tayo. Syempre, sa umpisa, hindi naman lahat makukuha ang dumi. Kailangan uulit-ulitin. Kailangan consistent tayo.
Wow.
So, after 5 minutes nga po, ayan, pinunasan ko na siya at talagang natanggal na po yung mga dumi. Pero meron ditong stain, yung pinakamantsa. Nakita niyo ba yung parang black na yan? Hindi na talaga siya matatanggal. Ayaw na niya. Kinuskus ko naman, hindi na siya dumi. Mantsa na talaga siya. Uy, may life hacks nga pala ako. Sabi ng aking mister, para malaman mo kung effective yung rubber ng ref ay lagyan mo daw po ng kutsara yung mga gilid-gilid kung talagang dumidikit pa siya. So katulad niya, dumikit. So okay pa daw yung rubber. Nandito na lang po ang ating video guys. For more updates or life hacks or tips, follow for more. Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Bye-bye!